Sa kasaysayan, dalawang malalaking digmaan na ang nangyari, ang World War One at World War Two, na nagdala ng matinding pagbabago sa mundo. Pero paano kung magkaroon ng World War Three? Ano kaya ang magiging epekto nito sa sangkatauhan, ekonomiya at kalikasan? Pag-usapan natin ang mga posibleng senaryo. Chapter one. Sanhi ng World War Three. May ilang posibleng dahilan kung bakit maaaring sumiklab ang isang pandaigdigang digmaan, tensyon sa pagitan ng malalakas na bansa gaya ng U S, China at Russia, pag-agawan sa teritoryo tulad ng sa South China Sea o Ukraine, mga krisis sa ekonomiya na maaaring humantong sa giyera para sa likas na yaman, cyber warfare at teknolohikal na labanan kung saan posibleng magdulot ng malawakang pagkasira ng mga imprastruktura. Chapter two. Mga uri ng labanan. Kung sakaling magkaroon ng World War Three, ito ay maaaring iba sa mga naunang digmaan. Nuclear war. Kung gagamit ng sandatang nuklear, maaaring magkaroon ng malawakang pagkawasak ng mga lungsod at matinding epekto sa klima. Cyber warfare, imbes na pisikal na labanan, maaaring subukan ng mga bansa na sirain ang ekonomiya at seguridad gamit ang hacking at misinformation. Biological at chemical warfare, paggamit ng deadly viruses o chemical weapons na maaaring kumalat sa buong mundo. Traditional warfare, labanan gamit ang eroplano, barko at sundalo, tulad ng nangyari sa World War One at Two. Chapter three. Epekto sa mundo. Ang isang pandaigdigang digmaan ay maaaring magkaroon ng matinding epekto sa mundo. Pagbagsak ng ekonomiya, maraming bansa ang babagsak dahil sa kakulangan ng supply at pagkawala ng trabaho. Kagutuman at humanitarian crisis, mawawalan ng pagkain, tubig at gamot ang milyon-milyong tao. Matinding pagkasira ng kalikasan, ang paggamit ng nuclear weapons ay maaaring magdulot ng nuclear winter na maaaring magdulot ng global cooling at matinding taggutom. Pagbabago ng pandaigdigang politika, ang mga bansang makakaligtas ay maaaring bumuo ng bagong kaayusan sa mundo. Chapter four. Posibleng pag-iwas. Bagaman nakakatakot ang ideya ng isang World War Three, may mga paraan upang ito ay maiwasan, diplomasya at peace talks. Ang mga bansa ay maaaring mag-usap upang maiwasan ang labanan.
International organizations tulad ng United Nations na tumutulong sa pagresolba ng mga sigalot. Pag-iwas sa misinformation at propaganda, mahalaga ang tamang impormasyon upang maiwasan ang galit at pagkakawatak-watak. Bagaman hindi natin alam ang hinaharap, mahalaga na tayong lahat ay maging bahagi ng solusyon upang mapanatili ang kapayapaan sa mundo. Ano sa tingin mo ang posibleng mangyari kung magkaroon ng World War Three? I-share ang iyong opinyon sa comments.